Mga boss, mga ka-JSM, mga tropa at mga kapwa biyahero. Kung akala mo relaxing morning ride lang to, maling-mali ka. Dahil sa EDSA, araw-araw may survival mode. Walang cheat code, walang respawn, pero puno ng quick reflex at matinding diskarte. Kailangan laging alerto. Isang maling galaw, pwede kang maipit sa traffic ng walang katapusan. Walang armas, walang bala, pero may maraming preno, busina at skills na pang fast and furious. Sa araw-araw kong biyahe, alam mo agad kung sino ang mga bihasa na sa EDSA. Yung mga naka four wheels na parang may auto-adjust feature. Kahit hindi programmed, nagbibigay sila ng space sa ating mga naka two wheels. Saludo! Pero matik din na malalaman mo ang mga baguhan. Yung nag-aalangan kung kaliwa ba o kanan. Auto chess mode. Yung biglang hihinto kahit walang stoplight. Matik! Panic mo! Yung parang nawawala sa sariling lane. Waze not found. Kapag ganyan, tayo na ang mag-a-adjust. Pag walang space sa kanan, matik lilipat sa gitna. Ayun, parang snake game na walang ending, pilit naghahanap ng butas sa traffic. At pag may isang rider na parang naliligaw ng landas, matik pasingitin natin. Kasi tayo-tayo lang yung magtutulungan dito sa EDSA. Speaking of matik na yan, election season na, May 12, 2025, si Colonel Bosita mula sa pagiging tagapagtanggol ng mga motorista sa kalsada, matik na yan, number 12 sa balota, at ayun na nga, isang umagang puno ng aksyon, preno at diskarte sa EDSA. Kung may kwento ka rin tungkol sa EDSA, comment down below. Hanggang sa susunod na biyahe natin, takbong pogi lang.